So yan guys, kailangan natin na maglinis guys ng tawag dyan, tambutso at yan. Para naman na maalagaan natin tong motor sa pang-araw-araw natin ginagamit guys. So ayan. Grabe guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Napakalawang na. So subukan natin tong sprayan guys. Linisan muna natin. So, ilagay muna natin tong mga tornilyo dito. Grabe. Mamaya lalangisan din naman natin to. Para mabilis matuyo, torque na natin to para madaling lihahin. Ayan guys. Tinanggal muna natin guys yung mga dumi-dumi, ay yung mga lupa-lupa. So ayan guys, pag medyo tuyo na siya, lihahin natin tong mga kalakalawang para pag nilihan natin mabilis dumikit yung pintura guys. Yung number 100. O, kung gusto niyang medyo makinis, gamitin niyo siya ng medyo mataas, 1,000 or 500. Pero since makalawang na to, para mabilis matanggal yung kalawang. So yan guys, pagkatapos nating maliha to, so hinugasan natin. So yung iba dito hindi ko na masyadong naliha kasi sobrang lalim na gaya nito, oh. Malalalim na siya guys. Kasi pag niliha pa natin to ng sobra, baka mapudpud na. So basta tinanggal ko lang yung kalakalawang. Yan. Grabe, mga 2 taon na mahigit din to. So ngayon lang natin na check yung so yan guys, para mabilis matuyo since bakal naman to lahat. Anuhan natin ng torque. Torque na natin para mabilis siya matuyo.
Ayan. Hugasan natin. Pabilisan lang natin matuyo para mabilis natin mapinturahan guys. So ayan guys, umpisa na natin pinturahan to. So ito siya ngayon. So ayan guys, so ito yung ating pampipintura dito sa ating tambutso guys. So ayan. So 800 degree Celsius siya. So sana naman tumagal to. So ayan. Ayan guys, so nabili lang natin to sa online. Sana to. So ayan guys, patapos na yung ating first coat ng ating pagpipintura dito sa tambutso. So ayan. Sprayan ulit natin ng pampainit para matest natin kung talagang hindi nagbabakbak tong pintura. Ayan o, kumukulo, pero siguro okay lang yan. Mas mainam ng ginaganto natin para matest natin talaga yung tibay niya guys habang basa pa. So dodoblehin naman natin to guys para makita lang natin na talagang solid yung pintura niya. So yan guys, patapos na yung ating second coat. Ayan. Kinapalan lang natin ng konti. So ayan guys, parang bago na ulit yung ating tambutso. So napinturahan natin, ready na natin ibalik guys. So kaso yung parang lubak-lubak dito hindi na talaga kinaya guys. So ayan. So matte finish lang yung pinapintura natin dito guys para ganun pa rin yung dating kulay. Ayan, parang bago na ulit. At ito yung mga pintura niya, ay ng mga tornilyo niya. Nilagyan na lang din natin ng langis para hindi nakalawangin. So, tara guys, ibabalik na natin. So ayan guys, babalik na natin itong ating tambutso guys. Ayan. So mukhang bago na ulit, sana magtagal siya guys. Lagay na natin yung o-ring doon. So nilagyan na natin din ng mga langis to para hindi siya kalawangin. Ayan, nilagyan natin ng langis. So, kamayin lang muna natin. Ito yung isang tornilyo guys. Ito. Sira din yung thread. Tamang higpit lang guys. Yan.
Kasi pag kinalas natin ulit ito, baka masira na yun. So ayan, kung nakikita nyo guys, oh. Oh, parang bagong-bago na ulit. Langis guys. So kahit di naman masyadong mahigpit, oh. Basta lang masagad natin. So ayan guys, natapos na natin pinturahan yung tambutso ng ating motor. So ready natin i-check. So ayan, nilinis ko na rin para kahit papano na naman ay maalagaan tayo ng ating motor kasi matagal na rin tayong pinagsisilbihan nito. So kailangan na maganda din yung pag-aalaga natin guys. So ito yung nakabit na nating tambutso guys na bagong pintura. Yan, so check natin kung ano ba siya, okay ba yung pintura nating nabili para sa ating tambutso guys. So yan, lagay ko muna dito. Start natin yung motor guys. Check natin. So, in-start na natin. So check natin kung umuusok kasi yung ibang pintura pag hindi umuusok. Yung bagong pintura natin. So yan guys, umuusok yung ating pintura. So sinadya ko talagang medyo basa pa para matest natin yung tibay nung pintura guys. Pero normal lang naman yan na umuusok. So hayaan lang natin munang matuyo at papatungan ulit natin yan guys. Ayan. So kailangan lagi regular yung pag-maintain natin ng motor para tumagal sa atin at siyempre pagsilbihan tayo ng matagal. Pag lagi nating mini-maintain yung ating motor guys, talaga naman hahaba din yung pagsisilbi niya sa atin. So nung nakaraang linggo, binaklas ko na to kasi tumutunog yung may tumutunog dito. So mali yung pagkakakabit nung pinuntahan ko yung shop, mali yung pagkakakabit doon sa may torque drive. May sumasabit na plastic kaya inayos ko lang. So, yun nga lang, medyo mahirap din talaga ibaklasin. So tiyaga lang kung may gamit. So yan guys, ipapaandarin ko muna guys, lalabas ko muna.